Hangarin na mapagsilbihan ang mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bago ako naging Vice President, nakita ko po sa aking paglilibot sa buong Pilipinas ang pangangailangan na dalhin sa mga probinsya ang mga serbisyo ng gobyerno, lalo na sa mga mahihirap na bahagi ng bansa. Marami po kasi sa ating mga kababayan sa probinsya ang nangangailangan ng serbisyo ng pamahalaan, pero madalas ay wala silang matakbuhan. Kung kaya, nung naluklok ako sa pwesto, ninais ko pong palawakin ang serbisyo ng ating tanggapan at mapagsilbihan ang mga Pilipino hindi lamang sa National Capital Region o Metro Manila, kasama na ang buong bansa. Assalamualaikum. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Mga kababayan, isang mainit na pagbati. Ang puso ng Office of the Vice President ay ang bayan. Ang aming determinasyon, pagpupunyagi at pagsisikap ay nakatali sa aming hangarin na makapagsilbi sa inyo bilang mga lingkod bayan. Sa inyo nanggagaling ang aming lakas, ang aming katatagan, at ang aming tapang na harapin ang mga hamon na mabigyan kayo ng mahusay at makabuluhang serbisyo. Sa pagtatapos ng isa namang taon, ikinalulugod ko pong ipaalam sa inyo ang ating mga naabot at naisakatuparan. Mula nang tayo ay maupo bilang pangalawang Pangulo, sampung mga programa at mga proyekto na ang ating ipinatupad sa Office of the Vice President. Ang mga programang ito ay ang Medical Assistance Program, Burial Assistance Program, Magnegosyo Taday, Pagbabago, A Million Learners and Trees, Pansarap, Kalusugan Food Truck, Disaster Operations Center, Relief for Individuals in Crisis and Emergencies, You Can Be V P at Libreng Sakay. Katuwang ng Central Office ng O V P ang sampung satellite offices at ng dalawang extension offices sa implementasyon ng mga ito. Una nating binuksan noong twenty twenty-two ang mga satellite offices sa Bacolod, Cebu, Dagupan, Davao, Tacloban, Surigao at Zamboanga. Binuksan din natin ang extension office ng Public Assistance ng O V P sa Lipa, Batangas at sa Tondo, Manila. Nitong twenty twenty-three, nagbukas tayo muli ng tatlo pang ibang satellite offices sa B A R M, Isabela at Bicol Region. Mahalaga ang papel ng mga satellite offices at extension offices sa ating hangarin na mapagsilbihan ang mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Bago ako naging Vice President, nakita ko po sa aking paglilibot sa buong Pilipinas ang pangangailangan na dalhin sa mga probinsya ang mga serbisyo ng gobyerno, lalo na sa mga mahihirap na bahagi ng bansa. Marami po kasi sa ating mga kababayan sa probinsya ang nangangailangan ng serbisyo ng pamahalaan, pero madalas ay wala silang matakbuhan. Kung kaya, nung naluklok ako sa pwesto, ninais ko pong palawakin ang serbisyo ng ating tanggapan at mapagsilbihan ang mga Pilipino hindi lamang sa National Capital Region o Metro Manila, kasama na ang buong bansa. Ngayon ay malapit na sa ating mga kababayan ang Office of the Vice President. Mula July twenty twenty-two hanggang October twenty twenty-three, umabot na sa one hundred six thousand nine hundred fifty-eight Filipinos ang nabigyan natin ng medical assistance at katumbas nito ay lampas isang bilyong piso. Ang Burial Assistance Program naman ay nakatulong sa twenty-two thousand four hundred seventy na mga pamilya at katumbas nito ay one hundred thirteen point three million pesos. Ito naman ang ating report sa Libreng Sakay Program. Sa Metro Manila, mahigit five hundred twenty-three thousand commuters ang nabigyan natin ng serbisyo sa pamamagitan ng apat na bus. Ang isang bus sa Bacolod, mahigit eighty-nine thousand six hundred commuters, at isang bus sa Davao, mahigit sixty thousand four hundred commuters. At isang bus sa Cebu, mahigit naman sa ninety-nine thousand six hundred commuters. Sa panahon naman ng kalamidad at sakuna, lagi ring nakahanda ang Office of the Vice President na umalalay sa mga apektado nating kababayan sa pamamagitan ng ating Disaster Operations Center o D O C. Sa mga operasyon din ng D O C ay nagagamit natin ang ating Kalusugan Food Truck. Nakapagsagawa tayo ng one hundred sixty-two relief operations at tumulong sa one hundred fifteen thousand forty-five na mga pamilya. Lampas twenty-three thousand relief boxes, eleven thousand six hundred food bags, at four hundred thirty-eight thousand na iba pang relief items na rin ang ating naipamahagi sa pamamagitan ng D O C. Ang katumbas ng mga tulong na ito ay mahigit sixty-nine point one million pesos. Kabilang sa mga komunidad na naabot ng ating team sa D O C ay ang mga maliliit na isla ng Brooke's Point na apektado ng baha noong Enero. Dinalhan din natin ang mga residente ng relief assistance sa kabila ng malakas na ulan at biyahe sa bangka na tumagal hanggang tatlong oras. Mainit tayong tinanggap ng ating mga kababayan at malaki ang kanilang pagpapasalamat sa tulong ng gobyerno. Para sa O V P, malayo man o mahirap ang daan, lagi naming pagsusumikapan na marating kayo lalo na sa panahon na kailangan ninyo ang tulong.
Masaya rin ako sa naging resulta ng ating Pansarap Program. Bago pa kasi matapos ang one hundred twenty days period na sa pagpapatupad nito, nakitaan na agad ng pagbabago sa timbang ang mga learners na benepisyaryo nito. Una nating i- ipinatupad sa seven hundred thirty-three learners sa Tamugan Elementary School sa Davao City at sumunod naman ang one thousand sixty-four learners sa Nuro Central Elementary School sa U P, Maguindanao. Gamit din natin sa pamamahagi ng Pansarap Buns ang Kalusugan Food Trucks. Dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang nahaharap sa kakulangan ng sapat na pagkain, inilunsad din natin ang Relief for Individuals in Crisis and Emergency o RICE Program. Sa pamamagitan ng ating mga satellite office, nakapagbigay ang O V P ng eight thousand four hundred fifteen rice boxes. Ang Magnegosyo Ta Day program naman ay sadyang malapit sa aking puso. Nakita ko kasi kung paano nito binago ang maraming buhay ng mga kababaihan sa Davao City nung mayor pa ako. Ngayon sa O V P, binuksan natin ito sa iba't ibang mga sektor. Mayroon ng apat na grupo na may pinagsamang mahigit sa twenty-five thousand seven hundred members ang nakatanggap ng mga tulong pinansyal mula sa Magnegosyo Ta Day program. Bawat isa sa kanila ay nabigyan ng one hundred fifty thousand na kapital. Upang matiyak na magtatagumpay ang mga beneficiary sa kanilang proyekto, binigyan din natin sila ng financial literacy training. Isa ang Palawig L G B T Q Incorporated ng Zambales sa mga benepisyaryo ng Magnegosyo Ta Day. Ang kanilang livelihood project ay ang rice trading. Limitado ang oportunidad para sa mga kapatid nating L G B T, gayunpaman, hindi sila sumusuko sa paghahanap buhay. Kaya umaasa akong magtatagumpay ang Palawig L G B T Q Incorporated at makatulong ang programa sa mga miyembro nito. Bukas rin para sa mga interesadong grupo ang ating programang Magnegosyo Ta Day. Kamakailan lang ay pinuntahan natin ang isang last mile school sa Palimbang at Kalamansig sa Sultan Kudarat para sa pagbabago, A Million Trees and Learners Campaign. Bukod sa malayo, ang mga lugar na ito ay apektado din ng giyera sa mahabang panahon. Sa hirap ng buhay, maraming kabataan ang nag-aaral sa dalawang bayan na walang sapat na mga gamit. Ganito din ang sitwasyon ng mga learners sa Tudol Elementary School sa Barangay Tungao, Butuan City. Mahirap ding marating ang mga komunidad na sa mahabang panahon ay apektado sa gulo na dala ng insurhensiya.
Sa pamamagitan ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, binigyan natin sila ng mga backpacks na may lamang school supplies at dental kits. Ang adbokasiya ng kampanyang ito ay ang mapaangat ang kamulatan ng mga kabataan sa kahalagahan ng edukasyon, ng dental health, at ng pangangalaga sa kalikasan. Ang pangarap natin ay makapagbigay tayo ng isang milyong backpacks at makapagtanim ng isang milyong puno sa buong Pilipinas bago matapos ang twenty twenty-eight. Sa ngayon, lampas sixty-four thousand pagbabago bags na ang naipamahagi natin. At lampas one hundred seventy-eight thousand one hundred na na mga puno ang naitanim natin. Samantala, ang You Can Be V P program naman ay naglalayong magbigay ng maganda at makahulugang karanasan sa mga partisipante nito. Magiging parte sila ng aking opisyal na biyahe sa ibang bansa at dito ay makikita at mararanasan nila ang trabaho ng isang leader ng bansa. Nakasama ko si Trix sa Japan, nakasama ko naman si Naomi sa Brunei at Singapore, at nakasama ko si Kester sa South Korea. Natutuwa ako sa determinasyon na ipinakita ni Naomi. Bilang isang learner, makailang beses na siyang nabigo na maging opisyal ng Student Council ng kanilang paaralan. Pero hindi niya hinayaan ang kabiguang ito na tumalo sa kanyang pangarap. Kaya muli siyang tumakbo hanggang napili siya bilang protocol officer. Ang sabi niya, ang You Can Be V P ay nakatulong sa kanya para madiskubre niya ang kanyang kakayahan. Nagbukas din daw ito ng maraming oportunidad para sa kanya. Sina Trix, Naomi at Kester ay mga batang Pilipino na nagpapakita ng magandang halimbawa sa kanilang kapwa kabataan. Pinapahalaga nila ang edukasyon at nagpupunyagi sila na makamtan ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga hamon sa kanilang buhay. Umaasa tayo na mas marami pang katulad nila Trix, Naomi at Kester ang maging bahagi ng ating proyekto. Ang Office of the Vice President bilang pangalawang pinakamataas na tanggapan sa bansa ay kinikilala ang halaga ng pagtatag ng mga partnerships mula sa public at private sectors. Kabahagi sila sa pagbibigay ng mga makabuluhang programa at serbisyo sa mga Pilipino. Meron tayong naitatag na mahigit sa seven hundred forty-nine partnerships. Itinataguyod din natin ang pagpapalalim ng ating mga ugnayan at relasyon sa iba't ibang bansa. Sa ngayon ay meron na tayong thirty international engagements at five hundred ninety-six local engagements.
Mga kababayan, ang tagumpay ng Office of the Vice President ay tagumpay ng bawat Pilipino. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na maging mabuti at epektibong lingkod bayan. Makakaasa po kayo na ako at ang buong Office of the Vice President ay laging nakahandang magbigay sa inyo ng mahusay, epektibo at makabuluhang programa, proyekto at serbisyo. Mga kababayan, patuloy tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Shukran.